Tayo po is, uh, iistorbo sa kanya sa gitna po ng uh, masamang lagay ng panahon at napakaraming trabaho. Ating uh, kausapin si Commissioner, uh, Vice Chairperson po and Executive Officer po ng NAPOLCOM, Attorney Rafael Calinisan. Good morning po, sir.
Good morning po, Attorney.
Ah, Boss Ted, Boss Ted, Ma'am Ruth, magandang umaga po sa ating lahat.
Mm. Kamusta po sa inyo? Ang, ang gusto namin malaman ay ito pa rin tungkol doon sa missing uh, sabungeros case, yung ginagawa niyong investigasyon dyan po sa NAPOLCOM. Pero meron po kasi kayong nabanggit, no, na meron pong mga grupo na lumalapit po sa inyo para ma- ma-impluwensyahan itong investigasyon. Pakikwento po sa amin yaan.
Ah, meron pong dalawang grupo na medyo nagsusubok pong lumapit sa atin. Ah, yung pong isa, tumawag po siya, ang tinawagan po niya isa pong very, very, very close po sa akin na tao.
Mm.
Ah, ang, ah, pakiusap po niya, eh, baka pwedeng matulungan yung mga pulis.
Mm.
Ah, ang sinabi po nung, ah, taong, ah, tinawagan niya, ah, dalawa. Una, hindi po niya kaya yung si Ralph. Yung pangalawa, kung ano nakalagay dun sa affidavit ni alias Totoy, yun na yun. So sa madaling sabi, um, ah, sinoplang po nung, ah, tinawagan niya, ah, yung pong, ah, sumubok lumapit at, ah, kinuwento po sa akin nung tinawagan niya yung pangyayaring iyon. Yung pangalawa naman po, ah, grupo nung isang former local, ah, government executive. Um, ah, yung pong isa doon nag-text mismo sa akin.
Mm-hmm.
Ah, yung text, eh, ang pinapalabas niya, ang involved talaga, eh, yung isang pulis, nagbibigay siya di umano ng impormasyon, ah, pero pinapalabas niya na walang kinalaman yung, ah, yung local, ah, ah, former local government executive. Um, after which, tu- tumawag din siya. Tumawag siya dun sa taong, ah, sobrang close sa akin at, ah, ang kanyang tenor, eh, baka daw pwedeng makuha si Commissioner Calinisan na mag-abogado dun sa posibleng criminal case niya. Kung hindi naman kaya, eh, yung mga dating law partner ko ang maging abogado niya.
Mm-hmm.
Ah, at nakiusap, baka pwedeng paratingin yung mensahe sa akin kasi hindi daw ako sumasagot.
Mm-hmm.
Ah, totoo, nababother ako, ah, kasi ang i- i- meron kang kasabihan, eh, very brave yung paglapit nung dalawa. Ah, totoo lang din ay naiinsulto ako. Kasi Siguro naman dapat alam na ng lahat una na hindi tayo nababayaran, ah, wala tayong kina- kinakatakutan, at ah, patas tayo dito. Ah, kung anong laman ng ebidensya, ah, kung anong makita natin sa ating investigasyon, yun ang magiging basehan ng ating desisyon.
Mhm. Pwede niyo po bang, at this point po, pwede niyo po bang i-identify yung mga binabanggit niyo na yan?
Ah, siguro sa kasalukuyan po, hindi naman dahil sa ayokong banggitin o ah, ah, takot akong banggitin mga pangalan nila. Totoo, gusto kong banggitin. Pero it is, I think, more prudent um, to first keep quiet about this, at least for the names. Ah, kasi mag, ako yung magdedesisyon nung kasong ito eh, yung admin case kasama nung buong NAPOLCOM en banc. Ah, ayokong magkaroon ng ibang kulay. Pero I think obligasyon ko kasi na sabihin sa publiko na may ganitong ganap. Ah, may isang linggo ko nang dinidibdib to. Ah, nung nag-file si Totoy sa, sa amin nung Lunes, ah, totoo lang pinag-iisipan kong sabihin na noon eh. Pero it is not about me. Itong pangyayaring ito, itong paglapit nila, it's not about me. It is about uh, people looking for justice. It is about uh, someone filing a case here in the National Police Commission. Um, kaya tumahimik ako. Pero after one week, di ko matiis eh. Uh, I, I think it's my obligation to tell, to tell the people na ganito nga yung nangyayari for utmost transparency.
Hmm.
Uh, pero yun, um, with, with also the, the reassurance to the Filipino people na wag ko kayong mag-alala, uh, hindi po tayo mababayaran, hindi po tayo atras, tuloy lang po ang investigasyon, tuloy po ating pagdinig, tayo po patas.
Mhm.
So kung kinakailangan absueltohin yung mga pulis na to dahil walang ebidensya, so be it. Pero kung kinakailangan pong may maging accountable po dito to the point of uh, them being dismissed from the service, then so be it. We will cross the bridge when we get there.
Pero, Attorney, yung sinasabi niyo po na ah, very brave po ito pareho, both camps, no, na lumapit sa inyo, no, parang syempre nagkokontrahan ito, isang ah, pabor dun sa mga pulis, isang kontra. Ah, yung the mere fact na ganun sila ka-brave para i-approach po kayo or i-approach someone close to you, tingin niyo both are from powerful or may mga powerful backers po ba itong mga ito?
Let me clarify, no? Yung pangalawa, technically, hindi naman sa kumukontra siya eh. Hindi siya sa kontra pulis eh. Ang motibo ng nung pangalawa, eh, sabihin na lang natin na mukhang mai-implicate yung isang local government executive, yung isang former local government executive.
Mm.
So ang motive nun is uh, for, na dumipa ako uh, to get me as a lawyer or someone very close to me uh, to help them clear their name, quote unquote.
Eh, I don't want to comment if, ah, they are involved or not. Sabihin na lang natin na, ah, everything is being investigated at, ah, medyo nakakainsulto naman na ang gagamitin mong abogado ako o mga abogadong dikit sa akin, eh, that is, ah, very insulting.
Mhm.
Ah, dapat patas tayo, hindi tayo nababayaran at, ah, huwag gano'n kasi at anong anong gusto mong paratingin? Ah, so kaya kung hindi ko man nireplyan siya sa text, yung dalawang grupo na ito, eh, kung makaabot ng mensahe sa kanila, eh, huwag niyo na hong subukan. Eh, pangalawa, ah, sa mga taong gusto pang magsubok, eh, huwag niyo na rin hong subukan.
Mm.
Ah, parang awa niyo na ho.
Mm. Ay, yung pa, sinasabi niyo pangalawang grupo, eh parang ang point is trying to divert kasi parang pinapangunahan na po na yung baka involvement, possible involvement nitong local, uh, former local government executive kanyo.
Tama po, tama po yun. So ang dinidikdik po niya, eh, isang partikular na pulis na kasama rin naman sa iniimbestigahan, ah, pero ang motibo iiba. Hindi para idiin yung pulis, ang motibo ay para ilihis. Ang motibo ay para linisin, quote unquote, yung pangalan niya at, ah, absueltohin yung sarili niya. Kumbaga, um, ang motive eh, hindi para magbigay ng tamang impormasyon, ang motibo eh para ilihis yung investigasyon.
Uh, so, Sir Commissioner, um, kung dating local chief executive, oh, tapos para hindi siya sumabit sa kaso, eh hindi naman sakop ng NAPOLCOM siya eh. Kasi NAPOLCOM kayo po, nasa mga, naka, na, yung mga kasalukuyang nasa serbisyo, eh bakit kinakailangan niyang mm, ano ho, uh, tumulay sa inyo para siya ma- maabsuelto? Hindi, in the first place, hindi naman siya sakop ninyo eh.
Ah, hindi po. Yung pong mga local government executives, mga local, ah, yung mga hindi po pulis ay hindi po namin sakop.
Mm-mm.
Pero sabihin na lang natin po, Sir Ted, na may mga ilang pangalan na lumulutang at, ah, yung pong ilang pangalan na yon ay nababanggit po sa investigasyon ng National Police Commission.
I- mm.
Ah, so umabot daw po sa kaalaman nung, ah, local government executive na yon, yung former local government executive na yon. So gusto niyang, ah, linisin yung kanyang pangalan at, ah, kung sakasakaling merong uma-, umantong ito sa criminal investigation, ah, in the vernacular, Boss Ted, eh, para naghanap ng katapat.
Mm.
Ganun ang, ah, very clear impression sa akin ito.
Mhm.
Opo, opo. So again, para lang ho mas klaro, ano po, uh, uh, Commissioner. So, uh, gusto niyang uh, Maiklaro yung kanyang pangalan na wala siyang kaugnayan dito sa pagkawala ng mga sabungerong ito, nang sa ganon, diyan pa lang sa magiging anuman uh, report ninyo, hindi mababanggit ang pangalan niya o ang pangalan niya ay cleared in case lang na humantong sa criminal investigation sa D O J. Ganun po.
Tama po at, ah, balak pa hong gamiting akong abogado o kaya pong mga abogado na dikit po sa akin.
Okay. Sige po.
Mm.
Uh, ako naintindihan ko itong sinasabi ho ninyo, Commissioner, ano po, na hindi muna kayo magbabanggit ng pangalan. Pero itong mga nakikinig sa atin, eh, alam niyo na ho, <laughs> wala naman tayong control sa kanila.
Hmm.
Eh, taga saan daw ho ba itong region?
Clue, pahinging clue.
<laughs>
<gasps>
Ah ah, di ko alam kung ma pambihira ka talaga Boss Ted, eh. Alam mo na na-idol talaga kita sa mga tanungan mo, eh. Ako'y taga-subaybay mo noon pa. Ah, sabihin na lang natin na malapit sa Metro Manila, yun na lang siguro ang
Okay. Opo, sige po. Opo, sige po.
Hmm, malapit sa Metro Manila.
So hanggang doon lang po muna tayo. Sige. So, uh, so sige. Um, ganito po.
Ilang oras? Ilang oras ang biyahe?
<laughs> Ilang, ilang, depende kung barado ang N L E X.
<laughs> Oo nga. <laughs>
<laughs> Anyway, sige po. Uh, Commissioner, ganito po, ano? Opo. Uh, ito pong uh, mga mga na, taong ito, sa telepono lang po ito at text. And then, uh, yun lang pong isang dating uh, official ng, uh, ng local government ang tumawag talaga sa inyo. Just to make it clear, much more clearer po.
Yung pong sa una, ah, yung pong bossing ng sabong, tumawag po yoon. Ah, hindi po yun nag-text, tumawag po yoon at, ah, ang tinawagan po niya isang taong sobrang dikit sa akin.
Mm-hmm. Okay.
Yung pong pangalawa, ang nag-text po sa akin ay yung kapatid nung, ah, local, ah, government executive.
Mm-hmm. Okay.
At ang tumawag din po sa taong close sa akin ay yung pong kapatid.
Hmm.
Opo. Yun ho bang close na iyan ay close po sa inyong trabaho dyan sa NAPOLCOM o personal po na close?
Ah yung pong personal po na close, naintindihan ko po yung tanong niyo, personal po na.
Okay. Okay, sige po. Opo, sige po. Sige, so ngayon, uh, ginagawa po ninyo ito kaninyo para malaman po namin lahat. Opo. At kami po'y nagagalak din na ito po inyong inilalahad. Kung sila po'y nanonood ngayon o manonood mamaya sa replay nito, ano ang inyong mensahe po sa kanila, Commissioner?
Uulitin ko po, ah, Sir Ted at, ah, dun po sa dalawang grupong nagsusubok po lumapit sa atin para hilutin po ang, ah, mga bagay-bagay, eh, huwag niyo na pong subukan. Ako po'y nakikiusap sa inyo. Um, ah, pinalaki po ako ng tama ng aking mga magulang, pinalaki po ako ng tama ng aking lola. May takot po tayo sa Diyos.
Ah, hindi po tayo nasisilaw ng, ah, pera. Huwag niyo na hong huwag niyo na pong subukan. Hindi po ako takot sa inyo.
Opo.
Ah, tutuloy-tuloy lang po ang investigasyon namin dito. Ah, klaro po ang utos ng presidente na no stone unturned. Ah, klaro po ang obligasyon ko sa taong bayan. Klaro po ang obligasyon ko sa, sa ating Diyos. Ah, kailangan pong imbestigahan ito para magkaroon po ng hustisya ang mga taong apat na taon na hong naghahanap nito. So, please lang po, ah, let me do my job properly, ah, effectively, without any interference. Um, I don't need, uh, these sideshows. Um, hayaan niyo po at, ah, magtiwala po ang lahat na mag-iimbestiga po tayo ng tama at magdedesisyon, magdedesisyon po ng tama ang National Police Commission.
Opo, opo. So far po, update dito po sa pending case ng mga inaakusahan nito pong si Patidongan. Ah, so far po, nakaka, ano na po yung status nito at ilang araw po ang inyong ibinigay na palugit pa remaining sa mga uh, dito po ay respondent?
Ah, good news po, Sir Ted, ah, Ma'am Ruth. Ah, yung labing dalawang inutusan natin na mag-file ng kanilang mga sagot, eh, nag-file na po ng kanilang mga counter affidavits. So yesterday po, yung pong doseng pulis, eh, tumungo dito sa National Police Commission upang mag-file ng kanilang counter affidavit.
Mhm.
Ang kasunod po nito, eh, yung ating Inspection, Monitoring and Investigation Service o ang ating I M I S will evaluate both the complaint, yung pong final ni alias Totoy, pati po yung sagot po, yung pong labing dalawang, ah, counter affidavits at lahat po ng ebidensyang nakalap. Ah, from there, kung meron pong, kung hindi po dapat ituloy dahil po walang ebidensya, i-dismiss po yung kaso. However, kung meron pong at dapat pong ituloy, ah, based on their evaluation, ah, magfa-file po ng formal charge sa National Police Commission ang Inspection, Monitoring and Investigation Service.
Mm-hmm.
From there, there will be, there will be hearings. Um, mag-, maghaharap po ang, ah, dalawang panig. Um, magkakaroon po ng submissions po. Ah, papakinggan po ang kanilang mga, ah, saloobin. Um, and, and of course, it will be elevated to the National Police Commission en banc, NAPOLCOM en banc, kung saan po kami po ay magde-deliberate at magde-, magdedesisyon ng kasong ito.
Okay, sige. So kami po'y muling iistorbo po sa inyo, Commissioner, kung sakasakali po, no? Oo, dito po sa update nga ng kaso sa NAPOLCOM ng mga pulis na inaakusahan pa lang ho naman. So far po, yan ang status dito. Okay, so, opo.
Tama po yun, Sir Ted.
Mm-mm. Okay, sige po. So sabi nga ni Nanay Christie, eh, ang kanyang kasing apelyido, Kalinisan.
Mhm.
Kaya hindi siya, ano, <laughs> nanonood
Kalinisan, mm. Marumi, <laughs> oh.
So, nakakaya,
natin sila.
Oo.
nakakaya naman, Sir Ted, na kalinisan tas corrupt.
<laughs> Opo.
Medyo di ho talaga maaari.
Oo, eh, siguro, ang, kumbaga, kung karumihan ang iyong...
Oo.
<laughs> Sige po. Com, salamat po na marami sa inyo pong panahon. Mabuhay po, sir. Thank you po.
Thank you po.
Maraming salamat po. Maraming salamat.
Salamat.